<laughs> Ano yan? Sira? Ano naman, ano nangyari doon? Ha? Ano nga? Ano nangyari doon?
Nana.
Alin?
Nana.
Alin?
Nana.
Lana?
Nana.
Saan tita? Saan lolo? Saan tita? Tingin? Oo nga no. Saan lolo? Ay! <laughs> Ano nangyari dito? Ano yan? Umaksak. Ha? Ano nangyari? Wag. Sino yan? Ha?
Yes, bukas ang ano na pupunta.
<laughs> Wala.
Na araw-araw mo na.
Duty. Duty. Kiss. <laughs> Kiss. Bye-bye. Bye-bye. Eh? Eh? Aray ko. <laughs> Bye-bye.
Ito, bukas yung bintana dito.
Mm-mm.
Ang lamig.
Aray ko, Papa. Sige na. Exposure. Tingin ka. <laughs> Siyempre ako din. Aray ko. Bye-bye.